Island Chicken. Ayan po. Ito po ang kanyang mga naging anak. Yan po ay walo po ang napisa o siyam. Kaya lang yung pong isa ay namatay po. Kahapon lang po siya na kahapon lamang po namatay. Kaya ngayon po, pipito na lamang po yan. Yung pong isa inilagay ko po doon sa mga kasama pong sisiw. Ito po ang kanyang nanay. Mapapansin niyo po, yan po. May balahibo po. Tinuturuan po ng nanay kung paano po maghanap po na makakain ang kanya pong mga sisiw. Ayan. Hindi pa po siya maalis po dito sa bakuran po namin. Pagkano po, ilalabas na po niya ang kanya pong mga anak. Pagka po medyo okay na o malaki-laki na po. Hinahanda lang po niya.
Dati kunin.
Ayan po. Siya nga po pala, kung nagustuhan niyo po ang aking pong vlog sa araw na ito, paki-like, share, and subscribe naman po. Malaking tulong na po ito sa amin para po sa analytics, para po makilala na rin po ang aking pong channel. Ito nga po pala ang aking live sa umagang ito. Tungkol po ito sa pag-alaga po ng mga manok na Rhode Island Red Chicken, saka po breed po na Brahma.
Alo, ayaw.
Ayan. Kung mapapansin niyo po, wala po mga balahibo po ang mga sisiw. Puro Rhode Island po lahat ang lumabas. Mas matimbang po ang dugo ng Rhode Island kaysa po dito sa nanay. Ayan po. Ayan, alam po niya na siya po ay bin- binablog.
<laughs> Muntikan ko na makuha, tay.
Ayan. Magandang umaga po.
Thank you po.
Sundan po muna natin.
Mag-subscribe sa YouTube channel. At huwag niyo po magkalimutan ng tay.